And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm
Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, ako po'y taos-puso nagpapasalamat sa inyong lahat. At uh, humihiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod updated po kayong lahat sa mga bagong impormasyon na aking ibabahagi sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. So guys, ang ating topic ngayong araw na ito ay nanggaling sa ating isang subscriber na naman at narito po ang kanyang katanungan. Madam, magandang umaga po. Itanong ko lang po kung anong epekto sa akin ang pagiging addict sa sex. So, yan po yung ang kanyang katanungan, guys. Paano, ano ba ang maging epekto sa kanya raw ang pagiging addict niya sa talik? So, yan po yung topic natin at ginawan ko na lang ng uh, video para pangkalahatan na rin, no? Para alam natin kung ano yung mga epekto, meron ba o wala. So, simulan natin. Ang sex addiction ay isang kondisyon na nagdudulot ng labis na pagiging preoccupied o obsessed sa mga sexual thought o feelings na maaaring magresulta sa mga negatibong epekto sa buhay ng isang tao. So, narito ang ilang posibleng epekto sa katawan at buhay ng isang tao na may sex addiction na tinatawag. So, yung number one, physical na epekto. Fatigue o pagod dahil sa labis na pagtutok sa sexual na aktibidad. Number two, labis, labis na stress na maaaring magdulot ng kondisyon tulad ng high blood pressure. Number three, pagkakaroon ng sexually transmitted infection ng dahil sa labis na pakikipagtalik. So ito po ang pinakamahalaga, no? Dahil kapag sobra ka, hindi na namamalayan kung sino-sino o saan tayo nakikipag-siping. So mag-ingat po tayo sa sakit na tinatawag na S T D, no, na sexually transmitted infection o yung tinatawag sa atin na mga tulo na mga sakit. So yan po yung sa unang bahagi, yung physical na epekto yan. At dito naman tayo sa pangalawa, yung tinatawag na emotional na stress. Ang pagiging adik sa talik ay maaring magdulot ng emotional na stress.
May mga ganitong kondisyon na maaring maramdaman ng kawalan ng kontrol sa kanilang sexual na gawain na maaring humantong sa pangamba, kahihiyan at pag-alinlangan. So ayon po sa aking nasaliksik na uh, tawag dito, na kapag adik po tayo sa sexual, ay magkakaroon po tayo ng emotional na stress. So yan po yung number two. At ang number three naman, pagkasira sa isang relasyon. Ang adik sa talik ay maaring magdulot ng mga problema sa relasyon, trabaho at iba pang aspeto ng buhay. Yan po guys, tandaan natin na kapag nasusobrahan, ang ibig sabihin po yung sobrang sobra, hindi na po normal. Kaya nga siguro, ang ibig niyang sabihin ay addict, no? Ibig sabihin, mas sumubra pa doon sa normal. Ang ibig sabihin nun, kasi pag talagang addict ka kahit sa anong bagay, talagang hindi mo basta-basta maiiwanan at parating yun na lang po ang ating iniisip. Yan po yung tinatawag na talagang nahumaling ka talaga sa isang bagay kahit hindi lang po sa sex, ma, uh, maalak man yan o masigarilyo, ano? So, example lang po yon. So, yan po yung uh, number three, pagkasira sa isang relasyon. At ang number four, mental health issues naman ito. Ang adiksyon ay maaring magdulot ng mga problema sa kalusugan at ng isipan tulad ng depresyon, anxiety, anxiety na ako nabisaya na anxiety at iba pang mental health issues na tinatawag. So, pag, kapag tayo po ay parating iniisip na lang ang sexual, ang sexual na aktibidad, magkakaroon po tayo ng uh, mental health issue na tinatawag. So, yan po yung magiging number four na uh, epekto, maging epekto kapag napasubrahan. At yung number five naman, kawalan ng kumpiyansa. Maaaring magkaroon ng kawalan ng kumpiyansa sa sarili ang isang uh, tao kapag siya ay labis na nakatuon lamang sa sexual. So, yan po yung number five guys, no? Na kapag uh, doon na lang ang ating uh, concentration sa uh, talik, sa pagtatalik, yun po ay mawawalan po tayo ng kumpiyansa sa ating sarili dahil sa labis na pag, uh, pagtuon lamang sa isang bagay. So, yan po yung number five at yan po yung panglas natin. At ang aking pong maipayo lamang po sa iyo, no, kasi tawag dito, uh, sa aking ano lang po ito, sa aking sariling opinion, no?
Ang uh, tawag dito, ang maging payo ko lamang sa iyo ay kapag pinoproblema mo na po ang iyong kondisyon, pwede po tayong sumangguni sa isang profesional na may kinalaman sa ano sexual na addiction tulad ng tulad ng uh, sex therapist, no? Yan po yung ano pwede nating lapitan, yung therapist sa ano sa sexual, kasi sila po ang nakakaalam kung paano po ang gamutan, kung paano po, o kaya mm, kasama na doon yung counseling na tinatawag kapag uh, kapag ito lang man, naman po ay pinoproblema nyo na po. Pero kung hindi nyo pa naman po pinoproblema, ay kahit hindi naman, no? Kasi nasa iyo rin lang naman yun kapag uh, alam mo naman na nakakasama na sa iyong uh, sarili o sa kalusugan, ikaw po ang nakaka, kayo po ang nakakaalam sa inyong ano, sa inyong katawan. So, wala po akong ibang maipapayo kundi kapag namumroblema na po kayo, dapat lang po tayong pumunta sa isang uh, espesyalista dahil sila lang po ang nakakaalam kung paano po uh, gawin ang tamang paraan para po maiayos o uh, tawag dito, magamot ang ang iyong ano kondisyon sa ngayon. Dahil para sa akin, sa tanong mo ay pagiging addict kasi ang sinasabi dito, no? So ibig sabihin talagang nahuhumaling ka na lang sa, sa doon na lang sa ano na yan, sex. Sana at uh, ngayong araw na ito, ako po'y nagpapasalamat din sa iyo at uh, uh, binahagi mo ang iyong problema at uh, sana magustuhan mo ang aking kasagutan at meron kang mapulot, mapulot na idea na kapag uh, napasubra po ang uh, tawag dito, kapag addict ka sa isang ano, sa isang bagay, kahit pangkalahatan na kung anumang bagay, ay uh, hindi po uh, mabuti at meron po talagang maging epekto sa ano sa ating kalusugan, lalong-lalo na sa sa iyong problema ngayon. So maraming maraming salamat sa iyo at doon sa lahat.